Habang pababa kami at nagmamadali dahil closing na nga ang mall, nakita namin at napansin namin sila na nagsasayaw at nagkakasiyahan.
Dance number din pala sila pag closing.
Saya nila, no? Imagine mo, pagod ka na, pero masaya ka pa rin.
Sasayaw ka pa din, oh.
Nakangiti ka pa, oh.
Nakakatuwa makita na walang bakas ng pagod sa kanila.
It's a bright time and forever.
Diyan ka lang. So, ito yung
Okay muna kayo, eh!
saya nila.
Nakakataba ng puso at nakakabilib makita sila na walang bakas ng pagod at puro ngiti at kasiyahan lang.
Saya nila, oh. Pakita ka.
Ay, sakto yung damit mo, Mare. Bagay ka.
Dumikit ka pa doon.
Ay, oo.
Sakto, no?
Tawag ka nila, Mare. S M, tanggapin niyo na po si Idol Moto.
Pagka naghanap po ako ng sideline, baka po S M, baka naman. Hey! Bye-bye po! Ingat kayo!